Ito na yung mga sisiw natin mga ka-farmers na third at saka fourth na batch na napisa sa ating incubator. So ito yung fourth batch, nasa 83 pieces itong mga sisiw natin. So yan sila oh. Yan yung fourth batch, ito naman yung third batch. So ito nasa mga 70 plus yung mga sisiw na ito. Ayan. So ahead sila ng mga siguro 5 or 6 days. So ito ay nasa 2 days pa lang, magti 3 days. So isisimulan na natin silang i-transfer dito sa brooder na linagyan natin ng wood chips. So dyan ay isasanay natin sila dahil nung una ang ginawa natin sa kanila ay yung paglalagay lang ng beddings na yung papel at saka yung tela para hindi maslide yung ating mga sisiw. Ngayon medyo okay na yung kanilang pakiramdam at sanay na sila at maliksi na yung mga sisiw natin. So ito, yun, umpisa na natin silang i-introduce ng wood chips. So ayan. So yan, maliliksi yung ating mga alagang sisiw. So sa batch na ito, merong namatay na isa. So yung weak na sisiw na lumabas, hindi kinaya. So namatay. So isa lang yung namatay dito sa batch na ito. So nasa 83 itong mga sisiw na ito. So bali 84 yung napisa natin, isa lang yung namatay. So mapapansin nyo mga ka-farmers, yung ilaw na ginamit natin, ito ay yung incandescent bulb. Ito yung umiinit na bulb. Ito naman ay LED. So hindi masyadong mainit itong bulb na ito kumpara dito sa incandescent. So ang purpose niyan mga ka-farmers, dahil naobserbaran ko na itong incandescent bulb, kapag tinatakpan natin ito yung takip ng brooder natin, pagdating ng panahon na umaabot sila ng 2 linggo or 3 linggo yung mga sisiw natin, ay masyado nang mainit dito sa loob. So ito kasing wood chips ay nagki-create ito ng init at dadagdagan pa natin ng init. Tsaka yung mga katawan ng mga sisiw natin kapag lalaki sila ay umiinit din. So masyadong mainit kapag malaki na yung mga sisiw natin. So ito, ang para sa akin ay advisable lang ito siguro mga 1 week, yung hanggang 1 week, day old hanggang 1 week yung paglagay natin dito sa setup ng brooder na ito. Dahil ang labasan ng init dito ay ito lang. So konti lang yung labasan ng init ng brooder na ginawa natin. Yan.
Kaya pagdating ng pangalawang linggo mga ka-farmers ay papalitan ko na ng LED. So ito, mainit naman yung itong LED pero hindi kasing init nitong incandescent bulb. So ang purpose naman nito yung LED ay para makakita lang sila at mag-guide sila sa kanilang kung saan sila kakain at saan sila iinom ng tubig. Alright, so yan yung 3 watts lang ito na LED. So hindi masyadong ang gasto sa kuryente. Ito naman yung LED, yung incandescent bulb ay 25 watts yung pinakamaliit na watts ng ating incandescent bulb. Ngayon naman mga ka-farmers ay maglilinis muna tayo ng brooder dahil sa isang linggo mga ka-farmers, dalawang beses na akong magpalit ng beddings dahil yung mga sisiw natin ay malaki na. So ngayon, samahan nyo ko at let's go!